Ano nga ba ang Ghost Month? Ito ay sa paniniwala ng mga Intsik, upang lumago ang inyong negosyo at maganda ang pasok ng pera, dapat patapusin muna ang Ghost Month.
O, alam mo yan. Teka, teka, teka. Bawal rin ang bagong jowa at magpakasal.
Ay! Ay!
Ang mga perang ito ay alay o pantaboy sa masasamang espiritu. Ginagawa raw umano ito upang lubayan ang kanilang tirahan at huminahon ang mga kaluluwa.
Bawal pulutin yung pera.
Pulutin yung mga kadatungan.
Sayang naman, biyaya yun.
Oo nga, paano ba yun?
<laughs>
Juliana, naniniwala ka ba sa Hungry Ghost Month ng mga Chino?
Minsan, Sen.
Oo, di ba? Wala namang mawawala, eh, nakakatakot.
Tama.
Kaya, to be sure, eto, ire-relate ko sa inyo ang mga hindi dapat at dapat gawin kapag Ghost Month.
Ay naku, interesting. Gusto ko marinig yan.
<laughs>
Pero syempre ate, bago natin simulan, ano nga ba ang Ghost Month?
Ito ang buwan kung kailan nakakawala ang mga kaluluwa mula sa kanilang pagkakulong sa impyerno at gumagala sa mundo ng tao para maghanap ng pagkain.
Kasi gutom nga.
Para kasi hungry, parang tayo.
Hungry.
<laughs> Ayan naman. Narito ang mga hindi dapat gawin tuwing Ghost Month. Bawal magsuot ng itim na damit. Eto, pulang-pula ako, say mo, palitan mo yan.
Hmm? <laughs>
Mas lapitin daw kasi ng mga espiritu ang ganitong kulay. At baka kayo mapaglaruan.
Ay,
No more black.
So buong buwan yun, walang black?
Well, at least, oo, mahirap na.
Hangga't maaari. Correct. At syempre, bawal ang magsimula ng negosyo. Sa paniniwala ng mga Intsik, upang lumago ang inyong negosyo at maganda ang pasok ng pera, dapat patapusin muna ang Ghost Month.
Teka, teka, teka. Bawal rin ang bagong jowa at magpakasal.
Ay! Ay!
Basta miski anong bago, hindi pwede magsimula.
Bawal ang bagong negosyo, bawal magjowa, bawal magpakasal, bawal magtayo ng bagong bahay.
Bago. Oh, oo, yung ibang kaibigan nating Intsik, eh, di ba? Basta magpako sila before Ghost Month. Ayun. Number 3, bawal munang lumipat ng bahay. Katulad ng pagsisimula ng negosyo, dapat palipasin muna ang Ghost Month bago lumipat ng bahay upang hindi sumama ang mga mapaglarong espiritu sa inyong bagong tirahan.
Ay, naku, nakakatakot.
Afraid.
At syempre, number 4, iwasan ang mga yin Na lugar. Narito ang mga lugar na dapat iwasang puntahan tulad ng lamay, ospital, sementeryo at punerarya dahil dito umano namumugad ang mga ligaw na espiritu at malaki ang tsansang sumama ito sa'yo. Naku, nakakatakot.
Eh, ano, sasama, sasapian ka?
Kasi parang sabi nila dahil sa yin-yang, ang yin ay ang tinaguriang mabigat na enerhiya.
Nah. No, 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 no. Number 5, bawal pulutin ang anumang perang makikita sa kahit saan. Ang mga perang ito ay alay o pantaboy sa masasamang espiritu. Ginagawa raw umano ito upang lubayan ang kanilang tirahan at huminahon ang mga kaluluwa.
Bawal pulutin yung pera.
Pulutin yung mga kadatungan.
Sayang naman, biyaya yun.
Oo nga, paano ba yun?
<laughs>
Titignan mo na lang.
Naku, sana pagtapos ng Ghost Month, nandoon pa siya.
Nako ha? Oo, <laughs> I wish.
<laughs> Ayan, number 6, bawal magbukas ng payong sa loob ng bahay.
Di ba bawal naman yun talaga all year round?
Kahit hindi Ghost Month, sa tingin ko nga po, dahil malas daw ito kasi hinaharangan natin ang mga blessing na dapat parating, na dapat sinasalo.
In fairness, balik rin yung payong, nakaganon tayo lagi.
Baliktarin natin yung payong. <laughs>
Number 7, bawal magsampay ng mga damit sa labas ng bahay kapag gabi. Magsasampay ka sa loob, paano kaya?
Kasi may bagyo. <laughs>
Kasi may bagyo. Sabi kasi, nag-aanyaya ito ng mga ligaw na kaluluwa na gustong humiram ng damit.
So, ibig sabihin, naked ang mga kaluluwa.
Oo, hungry na, naked pa.
Ay, naku.
Wawa naman actually.
Ang daming gusto ng mga kaluluwa. Number 8, bawal magpagabi sa labas kasi sinasama mo ang mga ligaw na kaluluwa papunta sa bahay nyo. Parang nakakatakot naman talaga.
Yeah. Afraid. Okay, number 9, bawal lumingon kapag tinatawag ka mula sa iyong likod kasi maaring ang tumatawag sa iyo ay mga ligaw na kaluluwa.
Nakakatakot naman. Bawal lumabas sa gabi.
Hala.
Tapos kung sakaling nakalabas ka na, pag may tumawag sa'yo, Juliana, huwag kang lilingon.
Huwag kang lilingon. Ganon.
Juliana, hindi ka pa uuwi. Nanay mo pala yun. <laughs>
Eh, nanay mo pala, pipingutin ka nun.
Ayan, at syempre number 10, bawal magpakasal.
Iyan na nga sinasabi ko.
Oo, bawal nga magjowa, bawal magpakasal. Ano ba yan?
Eh, paano yan? Nakaschedule ka na.
Oo nga, isaya naman.
<laughs>
Eh, palipasin muna natin ang ghost month.
Huwag magmadali.
<laughs>
Ayan. Eto yung mga don'ts, mahirap na. Hindi naman talaga tayo naniniwala kung sa bagay, sabi nga, hindi naman tayo Chinese. Pero bahagi na rin ng ating kultura.
At, oh yes, at wala rin namang mawawala.
Higit sa lahat, masarap yung mga pagkain pagkatapos nun.
Correct.
<laughs> May mga mooncake, alam mo na.
<laughs>
Ayan. Pero sa kabila nito, ayan, narito naman ang dapat gawin. Sabi ko na nga ba, yung mga pagkain na yan. Eh, para sa mga hungry ghosts, maaari itong alayan ng pagkain tulad ng isda, karne, maging inumin. Ayon sa mga feng shui expert, maaari rin kainin ang alay basta't naubos ng insenso O yung pagsunog sa paper money na alay din sa mga kaluluwa.
Oh, ayun nga, yun yung may mga paalay-alay na gano'n.
Yun. Paano mo kakainin? Puro sa abo.
Oo. <laughs> At ito, number 2, dapat nabuksan ang mga bintana para pumasok ang liwanag at swerte. Makakatulong din ang paglagay ng asin sa pintuan o bintana.
Ay, oo, asin.
Mm.
Forever asin. Maaring magsuot ng makukulay na damit. Sabi ko na nga ba sa'yo, red ng red. <laughs> Makukulay na damit gaya ng pula para maging maswerte.
<laughs> Yes! Naku, pala nag-red ako.
Magpalit ka na, now na.
Number 4, payo rin ng mga Intsik na magkalembang ng mga bells o kampana lalo na sa mga tahimik na lugar dahil maaaring naroon ang mga hungry ghosts.
Ooh, bublabugin mo, ganon.
Oo, bubulabugin para mataboy.
Tama. Makakatulong din ang pagsunog o papausok na 9 na insenso sa bahay tuwing umaga, alas 9.
9, may oras talaga.
May oras say mo?
Oo, 9:00. Number 6, panatilihin din ang pagiging malinis sa bahay. Parang everyday naman dapat yan.
Dapat yun everyday. Pero yung mga nakakalat, nakatambak, dun daw maninirahan yung mga masasamang kaluluwa.
Mm. Dun. Kaya dapat talaga yung kasuluk-sulukan nililinis din. Di ba?
Ne, magligpit tayo.
<laughs>
Mahirap na. Tataguan daw, babahayan. Ayan, naway makatulong ito sa inyo para mag-manifest ng good luck. I-share ninyo sa iba. Wala namang mawawala, di ba? Kung gagawin natin. At masaya, di ba? Nakakaaliw. Pero syempre, nasa paniniwala at pananampalataya pa rin tayo ng Panginoon at mananatili siyang gabay natin lagi. Bawal ang nega, good vibes lang kahit Mumu month.
Yes, good vibes lang. Correct. Bye-bye!